Kong napulot guys na laruan. Ayan oh. Tinapon nila doon. Ayun oh. Tinapon nila. Ayan oh, ang gaganda. Doon tinapon nila. And then, kinuha ko. Isang box siya. Ayan. Hello guys! Welcome to my vlog! Alam nyo guys, papalabas na ako. Mag-day off. Ngayon na. Late na kasi akong lumabas dahil pinagluto pa ako ni amo ng kakanin. So ngayon ay mag-aalauna na din. Paglakad ko doon banda, medyo malapit pa naman dito sa bahay ni amo. Meron akong nakitang isang box guys na laruan. So tiningnan ko, ang gaganda pa. So ito yun guys, ayan o. Ayan o. So isang box na laruan, kaya kinuha ko, ayan. Ayan siya, kinuha ko siya. And then, ang gagawin ko ay ihahatid ko muna doon sa kapitbahay ko na yung laging nagbibigay ng ayuda ba sa akin. Ihahatid ko muna sa kanya. Eksakto naman wala yung amo niya. So, doon ko muna ilalagay at bibigyan ko rin siya kung gusto niya, and then ibibigay ko rin sa kanya yung iba kasi may anak yun na lalaki. So, ayan guys, yung isang ano oh. Yan, ang dami. May motor pa siya. Dalawang ganito. Dalawang ganito. Ano bang tawag dito? Ayan, dalawa siya. Tapos may motor. Ayan oh, may motor na pambata. So, i-deliver ko muna. Ibabalik ko, ibibigay ko muna to sa aking kapitbahay. Pero kung yung ayaw niya, ay itatapon din namin. Hindi ko pa na-check yung sa loob. Mamaya check natin sa loob. Pag nandun ako sa kapitbahay ko. Doon ko muna sa kanya ibibigay. Doon lang naman oh, pagliko doon. Diretso ako tapos liliko. So wait lang muna guys. Ito guys yung aking napulot na mga laruan. Dito ko muna siya ilalagay sa aking friend. May motor. Dalawang ganyan. Ang ganda oh. Ito pa.
Nice din.
Ayos din to. Oh, truck, di ba?
Ba't di mag, ano pa si Yuki? Malaki na yung anak niya.
<laughs> Tapos patingin nga, Inday. Ayan pa siya oh.
Lalabhan ko lang yun.
Apat. So, ayan ang aking napulot ngayon. Okay na. Okay na. Nakalagay sa box.
Nice. Nice okay.
So, ayan siya guys. Ay! Ayan siya lahat. Nandito ako sa akin. May car pa siya.
<laughs> Namasura.
<laughs> Namasura muna bago mag-day off.
Dapat kinuha mo na lahat.
Lahat na nga yan.
Ay, lahat na yan?
Oo. Guys, hinatid ko muna dito yung mga laruan. At yung box, merong isa doon na motor-motor. Mahirap naman yun ilagay sa box. Kaya nilagay na lang namin dyan. Ayan o. Tapon na lang yung isang motor-motor. So ako'y aalis niya. Aalis na. At dyan ko lang muna hinatid sa aking kapitbahay. Nandun na siya. O, ayun na, oh, yung sa may pintuan. So ayun nga guys, kanina nakapulot ako ng ano, dito banda oh. Dito banda sa bahay na to. Ayan na, bukas yung gate. Dito nakalagay yung mga laruan sa box. At ayun, kinuha ko. Dalawa lang sana ang kukunin ko. Kasi yun lang ang kaya kong bitbitin, dalawa. Tapos, tinawagan ko yung aking friend. Sabi niya, buhatin ko na daw lahat. So, ayun ang ginawa ko. Ayun, may mga basurang nagkalat. So, ayun ginawa ko. Binitbit ko yung box. Binuhat ko yung box. Hindi lang ako nakapag-vlog nung bit-bit-bit ko yung box dahil napakalaki ng box. So, yun, hinatid ko na sa aking friend. Tapos, aalis na uli ako ngayon. So, yun nga guys, yun nga, naputol kasi nawala ako kasi merong tao dun sa, dun. So, ayun, ngayon, after ko hinatid sa friend ko yung laruan nga, yung mga laruan, ay papalabas na ako ngayon uli mag-day off. Ngayon ay magwa 1 o'clock na guys, magwa 1 o'clock na. At doon na lang ako maglalan sa kung saan ako abutan. So, yun lang guys. And thanks for watching. Nakapamasura muna ako bago ako nakalabas. So, yun lang guys. Bye. Thanks for watching.